Paano kung magkatotoo ang pinaka-wild na party ever mala Project X? Pag-usapan natin ang Trainwreck, The Real Project X documentary, and as a fan ng Project X, pinanood ko agad to. Sa mga hindi pa nakakapanood ng Project X, tungkol ito sa isang grupo na magkakaibigan na bubuo nga ng isang party na mauuwi nga sa malaking gulo. So ayun, panoorin nyo na lang yung movie, masaya yan. Ikukwento ko na lang ng mas simple tong documentary na to, and kung gusto nyo ng more details, panoorin nyo na lang yung buong documentary. Okay? Let's go! Magsisimula itong lahat sa isang teenager na si Mert na gustong mag-celebrate ng 16th birthday niya. Nakatira sila sa Haren, Netherlands na isang maliit at tahimik nga lang na lugar, kaya naman dito nga naisipan ni Mert na magpa-party ng simple lang kasama yung mga kaibigan niya. Para imbitahan nga yung mga kaibigan niya, dito na nga siya gumawa ng isang Facebook event kung saan nakalagay nga yung birthday niya, tapos ini-invite nga niya yung mga kaibigan niya, and nakalagay nga din dito yung mga private details niya kasama kung saan siya nakatira. Ang isang malaking pagkakamaling nagawa niya, hindi niya na private yung post and na public nga niya to na nakita ng maraming tao online sa iba't ibang lugar. You know naman yung mga tao online kung makakapang-trip, mangtitrip. Dito na nga ito kumalat sa buong school nila, sa mga kapitbahay, at sa iba't ibang mga cities kung saan marami nga yung nagka-interest na umattend doon sa party ni Mert. Noong una, umabot lang naman to ng ilang libo, then nung na-realize nga ni Mert na nagva-viral na nga yung post niya, dito na nga niya to binura. Yung time kasi na yon, sobrang sikat na sikat yung movie na Project X, and kung napanood nyo na nga yung movie na to, alam nyo kung bakit siya natatakot kung sakaling matuloy yung party niya. Pero ayun nga lang, bad news for Mert, hype na hype pa nga rin yung mga taong nakakita doon nga sa invitation para nga sa party niya, kaya naman dito nga may nang trip na gumawa nga ulit ng online event invitation para nga sa birthday ni Mert, and sa bahay pa nga rin niya to gaganapin. This time, mas lalo nga nag-viral yung invitation kung saan umabot nga sa 30 to 50K nga yung mga gustong umattend na tumakot nga sa pamilya ni Mert. At this point, medyo nag-aalala na nga yung mga magulang niya at yung ilang tao nga doon sa gobyerno na nakapansin nga doon sa post na yon, pero walang aksyon na ginawa nga yung mayor nila kasi sa isip niya, hindi naman yan matutuloy eh. Hindi rin naman nagtagal pero binura din naman agad yung second invitation nga na ginawa bilang joke kasi nga nakakaapekto na to sa pamilya ni Mert. Pero ayun nga, hindi pa nga rin dito ito natapos. Kahit burado na nga yung pangalawang invite, may gumawa nga ng pangatlong version kung saan sinasabi nga nila dito na tuloy pa nga rin daw yung birthday party ni Mert, and ang mas malala pa nga dito, mas nag-viral and trending pa nga to. Ilang araw bago yung birthday ni Mert, hindi lang 100, hindi lang 200, pero 300,000 plus yung a-attend daw sa birthday ni Mert doon sa maliit na bahay nila. Ayun na nga, dumating na nga yung araw, September 21, 2012, sa actual na birthday nga ni Mert, Dito na nga nagsimulang dumating yung maraming tao na puro kabataan para nga doon sa party. Dito na nga sila inabangan ng ilang mga pulis, pero dahil nga sa sobrang dami nila, hindi rin nga sila kinaya. Maliban sa mga kabataan, may mga umattend din ng mga taga-balita, may mga vloggers and everything. Kasi once in a lifetime moment lang yung mga ganitong party eh. <laughs> Sa pagdating nga ng gabi, dito na nga mas lumala pa nga yung party kasi kahit hindi nga sila umabot doon sa bahay nila Mert, dito naman sila nagtipon and nagparty sa mga katabing kalsada kung saan dito na nga magkakagulo. Dahil karamihan nga mga lasing na, dito na nga sila nagsimulang magsira nga ng mga poste, mga signage, mga sasakyan, tsaka mga tindahan, at nagsimula na nga magkabatuhan yung mga kabataan laban doon sa mga pulis. Mga sumunod na oras, dito na nga sila nakapagbardagulan sa mga pulis kung saan marami nga doon sa mga nakikiparty yung naaresto at yung iba ay nakatakas naman. Makalipas yung ilang oras, natigil din naman yung gulo at nag-alisan nga din yung mga tao dahil tapos na nga sila mag-celebrate and naiwan nga doon sa lugar na yon yung mga maraming kalat. Kinabukasan, dito na nga bumungad sa kanila yung mga maraming kalat, sira-sirang mga gamit and everything na bakas nga yung celebration sa birthday nga ni Mert. Buti na lang din, wala naman ding seryosong nasaktan, okay lang din naman yung pamilya nila Mert, and alam mo yon, yung bahay naman nila, buhay pa rin naman, <laughs> hindi katulad doon sa Project X. Mga sumunod na linggo, dito nga kinwestiyon yung mayor nila dahil aware naman daw ito sa incoming na party na to, pero wala siyang maayos na ginawa para nga mapigilan to. Hindi nagtagal, nag-resign nga din yung mayor. I'm not sure kung malaking factor ba tong party na to, pero ayun nga, nag-resign siya and for sure naman, nakaapekto sa kredibilidad niya rin to bilang mayor. Ayan lang, I like doon sa documentary yung part na sinabi nga ni Mert na kung hindi daw niya siguro to party, baka umattend din daw siya eh. <laughs> Baka kung ako nga din, kung totoo to, mangyari to sa Pilipinas, baka umattend din ako eh. <laughs> Kasi alam mo yon, kung napanood nyo kasi yung Project X, talagang ma-hype ka doon sa party nila kahit alam mong chaotic and sobrang dangerous. Pero alam mo yun, it's epic kasi, lalo na kung makakasama ka nga doon. So alam mo yun, yun lang naman. So ayun, again, ang title ng documentary, Trainwreck, The Real Project X, and kung interesado kayo din, panoorin nyo na lang. Thank you. Tumatawag na. <laughs> Thank you.